Nanawagan ang isang senador sa Department of Education na pagbutihin ang pagpapatupad ng K twelve program kung ipagpapatuloy ito. Nananawagan si Senador Alan Peter Cayetano na kung talagang determinado ang Department of Education o DepEd na ipagpatuloy ang K twelve curriculum ay dapat itodo ng gobyerno ang paglalaan dito ng resources. Binigyang diin ng senador na nahaharap sa krisis ang edukasyon sa Pilipinas at kailangang ayusin na ito ngayon, kung hindi anya ay magkakaproblema sa susunod na labing limang taon.
So ang punto ko ay hindi na tanggalin ang K to twelve. Ang punto ko, mag-decide tayo. Kung tayo ay committed sa K to twelve, yung apat na daang bilyon para sa classroom, ilagay natin. Hindi kaya ng isang taon, pero kaya ng apat na taon. Yung kailangan na gamit, no, ng mga sewing machines, ng mga kitchen, ng mga sports facilities, ng mga garahe at mga makina, ilagay natin sa loob ng mga schools.
Giit ni Cayetano, may pera ang gobyerno para maisakatuparan ito sa loob ng apat na taon. Paliwanag niya na bagamat hirap ang Pilipinas ay may pera naman tayo. Dagdag pa niya, hindi kinakailangang agaran ang pagpapatupad nito. Kung hindi kakayanin ng isang taon ay pwede naman sa apat na taon. Nasa seven hundred eighteen billion pesos ang panukalang budget ng DepEd para sa twenty twenty-four sa ilalim ng aprobadong bersyon ng Senate Committee. Kung madaragdagan ito ng apat na raang bilyong piso para sa maayos na pagpapatupad ng K twelve, ang kabuang panukalang budget ng ahensya ay magiging isang trilyong piso. Inulit ni Cayetano ang kanyang paninindigan na isa sa mga dahilan ng learning poverty sa bansa ay ang kakaunting oras na ginugugol ng mga mag-aaral sa paaralan. Suwestyon niya, magpatupad muna ang DepEd ng ibang curriculum na magbabalik sa haba ng oras ng pasukan sa walong oras kada araw.
Hindi ka sure kung four hours, three hours, and then yung kakompetensya na nung anak mo, paglabas ng classroom, nandyan na po ang, ah, social media, TikTok, ah, cellphone, et cetera.
Kaugnay nito, hinimok naman ni Cayetano ang mga Pilipino na suportahan ang Education Department sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pagkaalarma sa nasabing krisis.
Kung hindi po tayo magbabago, instead of better jobs for our O F Ws at instead of mas kokonting mag-a-abroad, baliktad mangyayari. Mas maraming mag-a-abroad at ang makukuhang ka-, klase ng trabaho ay yung trabahong mas mai-, mas maliliit ang sweldo at mas delikado.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.